Ay, talaga naman.
Makalat.
Uy, dito kayo makalat.
Hi.
Hi, hi to Ano, say hi po. Ito. Say hi to my vlog.
Pamilya mo sa Pilipinas.
Oo, ito, tigisa kayo ng ano.
Hello po.
Yoramay po.
Welcome to the vlog.
Ganyan na.
Mommy Ay, andun na.
Sino?
Ito. Thank you, Miss.
Oo nga, nasan si Bernard?
Ay, wala si Bernard.
Ito kay Labas. Ilabas pa na ito si ano daw.
Ah, sige. Wow.
Ay, ito bukas na ba ito?
Uy, ito pa. Kung kay akong dagoy. Akong mukha.
Sabay ba kayo ng pasok ni, ano, Mercy?
Oo, lahat kami ano.
Ah, sila magkasama sila sa...
Video ba yan?
Ay, teka, teka.
<laughs>
Teka, Hello.
Hello.
Kamusta, tita?
Okay yan, nilalamig. <laughs>
<laughs>
Nilagnat.
Nilag na.
Oh, sabi nga daw, nilagnat kayo.
Nilag na.
Ako na, sinaman ako nakatulog Mercy.
Sobrang dami mo nakuha doon.
Minsan bokya.
Kamusta naman ang ano?
May maagang ano.
Nagkasabay ka?
Panibago kayo sa ano?
Oo, yung vlogger.
Ay, vlogger siya. Ayaw magpakapag-vlogger. <laughs>
Tayo na lang mamili ng ano.
Ang dami, no?
Hmm.
Galing naman.
Nag-ano ba kayo?
Ayun pa lang pinaparang
Marami talaga.
Ha? Yung mga classmate din kasi ni
Tara, mag-ano na tayo. Mag-half-half tayo.
Ni ano.
classmate ni Marlo.
Okay.
Binibigyan din na.
Ah, talaga?
Sila. Oo, sila. Yung mga taga-Yarbel pa. Tingnan nyo. Tulad kayo.
Ito, kape.
Okay na ba yan? Tapos tigisa kayo nito. Dalawa ba yung nakuha kong ganito?
Ito is...
Ayan yung isa. O, tigisa kayo. Ito, ilan yung nakuha ko? Isa, dalawa.
Ang dami kaya yung
Bumili ako.
Bibigay ko pa
Dalawa na lang sila.
Oh, ito tigisa kayo.
Ay! Sige ba? Tama ba? Ay, ganito ba? Ay, meron ka na nito?
Okay lang yan.
Okay na to.
Tulad-tulad yan. Ito pa.
No need. Okay, akin to.
Oo, tigisa kayo.
Ah, thank you.
No, ang dami.
Para kami namili. Actually, galing kami sa ano, nagbumili din kami.
Okay lang yan.
Kanina.
Sa mga classmate din yan, namimigay sila.
Patatas.
Ay, patatas na saan?
Umuwi ako ng patatas.
Ay, gusto ko ng patatas.
Ayun, sige. Ayun, yung pala, oh, patatas.
Pati patatas mo.
Yay.
Kasama ka rin niya magkuha nun.
Yes.
Kasi ang dami.
Oh, siya nga nagbablog.
<laughs> Oh, hati
Lily.
Ay, hindi, tigisan na kayo.
tayo.
Ay, ang dami ah.
Saya-saya, ang dami.
Kang Bernard na lang yung isa.
O, sige, bigyan mo na. Meron pa dyan.
Ang dami.
Oh.
Ano pa?
Batiin niyo muna mga pamilya niyo sa Pilipinas.
Huwag mo ipapasito ko
Marami akong followers.
<laughs>
<laughs> Parang may resibo.
Pa-follow kita mamaya.
May resibo. Siyempre, sabi kasi hindi daw kami, inaano daw namin, inaangkat.
Dalawang kabayan po ang narasyonan natin ngayon.
Ay.
<laughs>
Dalawang kabayan na may ayuda.
Ani, ano pa?
Ha?
Ito lang ba, patatas?
Si ano, si Bernard.
Okay na ba yan, ham?
Ano?
Yan lang ba? Okay na yan.
Bigyan mo si Bernard.
Oo, bala kayo. Eh,
Ay, kunin ko na lang
Kape, meron
ano na.
ito, be.
akong kape.
Ay, oo, yung akin pala.
Meron na.
Wala pa ako.
Tigdalwa sila.
Ito na, okay na.
Ano? Yung pa, oh.
Ang Bernard.
Ham, may ham na?
Oo, sige lang.
Oh, ito na lang.
Oo, ayan na. Binigyan ko na ham.
Sa'yo na lang, be. Ito na.
Lahat na to.
Mahilig kasi ako sa patatas.
Pag nag-grill-grill tayo, dadala kami ng ano doon, hotdog.
Hotdog.
Sa, ewan ko kung saan.
Saan ba maganda mag-grill?
Dito kasi uling. Sa inyo ba ano?
Uling.
Bato yata sa amin eh.
Uling din sa inyo. <laughs> Bato din dito eh, di ba?
Pabagain mo.
Ano, parang may bato din dito eh, no?
<laughs>
Meron kasi iba maganda yung ano, grill na ano.
Bato, di ba yung iba bato ang ginagamit? Na ano, uling?
Oo, dito bato. May bato na ano, ilalim.
Bato ha?
Oo nga ba?
Oo, yun oh, bato dun.
Yung idea, hindi na ubos. <laughs> Tagal na patagal, painit ang painit. Ang dami namin nakuha.
Ah, sige lang.
Kitos, kitos,
Para kami nag-grocery.
Ang December ang pinakamalamig dito.
Aho, December.
eh, oh.
Balik kami dyan pag ano.
Pag wala nang pasok si Maxine.
Maglaro tayo sa baba. Kakatakoy namin kayo.
Oo, doorbell.
Ano pupunta?
Oh, sige.
Sabi ni Maxine, ay ano ba yan? Uwian na nila.
Sabi na bitin ako doon. Oh.
Next time, next time.
Go.
Ayun na.
Okay.
Thank you.
Yeah.
<laughs>
Kitos, kitos, pare.
Kitos.
<laughs> Uy, yung
Kitos daw yung thank you.
<laughs> Hindi, nakala.
Binabati ko nga pala ang mga taga ano.
Uy, galing. Thank you sa ayuda.
<laughs>
Thank you sa share.
You're welcome. Hindi ko na kayo hatid sa baba, ha?
Thank you, Be.
Oo, bye-bye.
Thank you. Salamat.
Bye-bye.
Baka madulas ka. Mataas siya. Baka masakit. Hawa.
Uy, dahan-dahan.